Arbista ganas guys Ayan uh, guys Ayan mo itong ganas guys Arbista besta Taganas guys Itong gula yun guys Yes oh Ang gulay oh eh Lay the O. Nambuka guys. Jadi <tormaki> suara tempukah. Hmm. Kan nang buk. Oke so. Eh hold dulu nanti guys. Kita nang lihat pun guys. Guys. Kita nang lihat pun guys efek tempuka guys. Sus buo lay taron, bigyan na tohot don guys kaya magko ang puto sa unod ani guys, maklano niya guys na ni guys, masaguto niya guys Oh, God, guys, oh. Bili na po na kayo. Bili na po doon. Bili na po siya. Ayan. Kalamunggay, guys, Kalamunggay. Ayan, kalamunggay, guys. Kalamunggay. O, oh, asa nga, Para mula bumusamot. samot. Hmm, guys, oh. pas na guys, hmm. okay guys, sobrang na guys dapat kay pangat guys, dapat eh. kay ambok bati guys, dapat eh. kay tangpung kan guys. Eh. Bati guys. Dating naghana. O. Pinamit na to guys. Oh, you know, Para dali pa po. Ang nato. Pinanong. guys. Naghana. guys. Para Pessoal... So, liya to. Ito na guys, so oh, gulay natin ya. Lau oy. So, and guys, kakain na tayo maya-maya. So, samahan niyo ako guys, kain na tayo. So, let's go. Ha, punta guys, kaon. Wow, sarap. Ah.